A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! For today nga, ang aga-aga naming nagising ni C J kasi nga eto, ang dami kong agenda for today. Hindi ko kasi sinasabay to sa paglalaba ko tuwing Sabado at Linggo, mga mi.
Hey. E.
Etong pagpapalit ng punda at bedsheet ay talaga namang iniiba ko yung araw o schedule nito sa paglalaba dahil hindi na nga kakayanin ng aking powers, ganun.
Ba.
After ko ngang magpalit ng bedsheet at mga punda, mga mi, eto ngang anak ko ay nanghingi ng water at eto pinainom ko na nga rin siya ng vitamins. Tuwing umaga talaga, pinapainom ko ng vitamins etong si C J at hindi naman to mahirap painumin.
Tuwing. Pag.
Pagkatapos nga mga mi, eto nga't lumabas na nga rin ako para nga masimulan ko na nga rin itong pagbababad sa mga punda at bedsheet.
Nag.
Walis-walis nga lang ako dyan ng kakaunti dahil nga medyo makalat. After nga nyan, eto sinimulan ko na nga rin ang pagbababad sa mga punda at bedsheet.
Alat.
Mga mi.
For the
Mabilis na nga ang kilos ko dyan mga mi dahil tinatawag na nga ako ng aking Junakis.
Nang
Hihingi na kasi siya ng milk at nagmamadali nga. Diyos ko mio. After ko naman ngang maasikaso si C J, eto nga pumunta na nga rin ako dito sa C R. Dito nga pala mga mi, dalawa yung C R namin at etong C R na to ang ginagamit naming solo.
R.
Buti na lang talaga ay solo namin dito na gumagamit ng C R mga mi.
Bulo. Dati kasi.
Kasi nung nandun pa kami sa kabilang C R at marami nga kaming gumagamit doon, ay Diyos ko mio, di pukpok nga kung sino ang mauunang maglinis ng C R.
Yung R.
Tipong nanggigitata na talaga sa dumi, Diyos ko mio, hindi ko talaga carry yung ganun. Kaya naman eto, nag-decide na din talaga ako na dito na nga lang kami magsi-C R.
Kaya
Dulo kasi to mga mi at dulo din naman ng pinto namin.
R.
Kaya eto, for the go. Hindi naman kasi po pwede sa akin na ako na lang palagi ang maglilinis.
Hindi.
Ano sila, Disney princess?
Ab.
Aba, makiramdam ka naman, huy!
Tap.
Tapos yung tipong makakaiwan pa sila ng napkin, underwear, ba?
Diba?
Isipin na lang nila na hindi lang sila yung nagsi-C R doon.
Tap.
Tapos pagpasok ko, bubungad sa akin yung mga ganon. Diyos ko mio!
Habang naglilinis nga ako dito mga mi, si C J nga ay nasa loob at nanonood ng T V at naglalaro.
Karo.
Kampante naman ako na iniiwan ko siya doon saglit dahil bago naman ako naglinis ng C R ay ini-explain ko muna sa kanya yung mga gagawin para mas maintindihan niya at hindi niya nga ako guguluhin.
Ko.
Kasi talaga yung ginagawa ko kay C J, bago ko gawin yung mga gagawin ko ay ini-explain ko muna talaga sa kanya para nga alam niya.
Nun For example na lang mga mi, kapag lalabas kami ay bago kami lumabas ay ini-explain ko talaga kay C J mabuti, lalo na kung yung pupuntahan namin ay may mga laruan.
May rules talaga ako sa kanya na no toy kasi wala pa tayong budget.
Ay intindihan
Naman niya mga mi, basta gusto niya lang hawakan yung toy pero hindi naman siya iiyak kapag nga lalabas na kami kapag hindi namin binili yun.
after ko nga rin maglinis ng C R, pinaliguan ko na nga rin si C J.
Palagi ko nga yan ina-applyan ng off lotion mga mi, lalo na ngayon na tag-ulan na naman. Diyos ko mio, napakalamok.
And
And yun lang muna for today mga mawe.